Ayun ako na isda. Magluluto kami ng isda. Ayan. Ikaw na sunan luto. Si Manoy lang sunan maluto. Nagpakaladkad na ako tubi. Tama yun na tubi.
Oo.
Hmm. Ikaw na luto ko.
Hmm. Hmm.
Hmm. Ikay, dun, ano ko na lang ikaw son. Ang magluluto niyan yung aking pinsan. Isda. Yan. Si Manoy Ling. Hmm. Ayan. Nagpakulo na ng tubig. Kalamansi at saka sibuyas, kamatis. Mamaya na yung kalamansi. Pakulo muna ng tubig. Tapos yung ating namang gulay, ito, ang ating malunggay. Very healthy yan, guys. Very healthy yung malunggay. Saglit lang yan maluto. Yung isda niyan, sariwang-sariwa galing sa dagat kaninang umaga. Dito ka lang talaga makakatikim ng sariwang sariwang isda na bagong huli. Nasaan na ba yung ating isda? Dapat daw kay, kay para mapaimod nato ang aton isda. Sino ang karupod nila? Ay, saryo.
Si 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 lang asawa.
Hmm. Ayan yung isda na aming isisigang. Oh, ayan. Talagang fresh na fresh yan.
Masuk na ba luto?
Kaya kaso naluto.
Ah.
Tama na yun. Ako kung kulangon, nano.
Katatapos ko lang mag-exercise. Kaya di pa rin ako nakakapagbihis. Siyempre medyo pagod pa tayo. Pagka natapos tayo nito, saka ako maliligo. At saka guys, kakain muna ako bago umalis kasi mayroon akong lalakarin doon sa pinakabayan sa Gubat. Meron tayong importanteng aasikasuhin. So bago tayo maligo, pahinga muna ng konti. Ayan, magluto muna. Tsaka tayo maligo. Alam nyo kasi sa Maynila, kahit sa Antipolo, kadalasan yung isda doon galunggong. Dito sa probinsya, iba't ibang uri ng isda ang makikita mo. Mayroon din namang galunggong dito. Nakita ko nga kanina, may isang galunggong. Yung galing sa dagat na mga nangisda. Galunggong. Pero syempre, mas pinili natin ito kay napakasarap nito, sinasabawan siya. Ayun, oh. Diba? Ito sapsap, oh. Ay, paborito no, paborito nito ni Manay Basyon. Sapsap, alam ko. Sabi niya. Sapsap. Ayun. Libre na yung gulay, mangunguha na lang dyan sa paligid. Maraming mga gulay dyan. Kung hindi talbos kamote, malunggay. Pwedeng pwede na yan. Antayin lang natin kumulo ang tubig. Saka natin ilagay ang isda. Saglit lang naman yan maluto. Tingnan natin kung kulo na yung ating tubig. Ayun, kulo na. Kulo na yung ating tubig. So ngayon, ilalagay na natin yung... Ma Maniling, butan ko ng isda.
Oo, oh, ganda.
Mm-mm. Against the light yata tayo. Ilalagay na natin yung isda, guys. So, kulo na yung tubig natin.
Mm. Anong tawag sa dinhi? Hamurok. Ang tawag dito sa um, probinsya namin, hamurok. Masarap talaga to sinasabawan. Panalo. Panalo. Kalunggayan. Oh. Kalunggay. Ayan, oh.
Sa
Mm. Sige. Takpan natin kasi para kumulo na. Tsaka, pigain natin yung kalamansi. Ito yung huli natin ilalagay. May asin na yan. Kasi yung isda, nilagyan na yan ng asin kanina. Lagyan natin ng konting asin yan. Ayan guys, wala pa nga yung gulay. Asin lang ang linagay guys, kamatis. At saka sibuyas, lasang-lasa na. Iba talaga dito sa probinsya. Oh, ayan. Iba talaga sa probinsya guys. Sariwang-sariwa yung isda. Mm.
Ayan guys, malulobat na ako. I-update ko kayo ulit kung malulutan, kung maluluto na itong ating sinabawang isda. Thank you for watching!